Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagkakaroon na ng daw ng drama ngayon sa Philadelphia 76ers. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Orlando Magic. Sa kabila nga mga katrops, ng dami ng talento na naglalaro ngayon sa lineup ng Philadelphia 76ers ay sila pa rin naman nga ang worst team ngayon sa NBA. Kahit man nga sa unang pagkakataon ay nagamit na nila ng kumpleto ang kanilang Big Three ay hindi pa rin naman nga ito naging sapat para makakuha sila ng panalo. Kaya hindi na nakakagulat ngayon bakit nagsisilabasan na ang drama sa loob ng organisasyon ng 76ers. Nauna na nga dyan ay ang paglabas ng balita noong nakaraang araw na kinumpronta nga ni Tyrese Maxey ang kanilang superstar teammate na si Joel Embiid dahil sa pagiging late nito sa kanilang meeting. At pagkatapos nga na matalong muli ang 76ers sa kanilang last game kontra Memphis Grizzlies kahapon ay ibinulgar na nga na mismong si Joel Embiid na nga ang nagsabi na mas gusto nga daw po nito na kunin ng kanilang front office si Jimmy Butler ng nagdaang offseason kesa kay Paul George na ayaw rin naman nga nito na maging kakampi. Kaya simula nga nang hindi masunod ang kanyang kahilingan ay dyan na nga nagsimula ang madismaya sa kanilang buong kupunan. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Orlando Magic. May pagkakataon na nga sana mga katrops, ang Los Angeles Lakers na maipanalo ang kanilang game ngayong araw laban sa Orlando Magic matapos silang lamang sa huling mga minuto ng fourth quarter sa pangunguna nina Anthony Davis na nagtala ng 39 points at 9 rebounds, LeBron James na kumuha ng 31 points, 10 rebounds at 7 assists at si Dalton Knecht na nagtala rin naman ng 19 points. Ngunit sa huli ay natalo pa rin nga sila sa score na 119-118 matapos magsunod-sunod ang sablay ng ginawang free throw nina LeBron James lalo na ni Anthony Davis na masyado kinabahan sa kanya sanang magiging game silang free throws. At dahil nga hindi na ipasok ni Davis ang mga ito ay nagkaroon nga tsansa si Franz Wagner na makalamang sa huling mga segundo ng fourth quarter na siyang pumutol sa 7-game win streak ng Lakers. Kaya dahil nga sa nangyaring ito ay bigla na lamang ang nagkagulo ang mga fans ng Lakers sa social media kung saan sinisi nga po nila dito si Davis. Maging ang kanyang mga teammate at coaches nga sa Lakers ay hindi natuwa sa kanya lalo na si Coach JJ Redick na balak pag-ensayuhin ang Lakers ng free throws sa mga susunod na araw.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.